Ayan mga idol, no. <clears throat> Pagkatapos natin uh, tawag dito, ayan, no, kung makikita ninyo. Yan po ang ginawa nila ngayong araw na yan. Okay? Ngayong araw na to, ito po yung ginagawa nila. Pagkatapos nilang gumawa, no, buong maghapon, lilinisan natin yung molder natin. Ganito po ang paglinis ng molder natin. Ayan, no. Kung makikita ninyo, ayan, lilinisan po yan, no. Nililinis po yan, no. Sa loob, lahat ng loob kailangan malinis. Matanggal yung mga uh, buhangin na may uh, simento para kinabukasan pwede na nating uh, lagyan ng use oil, no. Maglalagay na naman tayo ng use oil dyan, no. Every morning po tayo maglalagay ng use oil. So ganun lang po, ganun lang po ang pag uh, ano, uh, yan yan lang po ang routine niya. Okay? Sa hapon, kailangan pagkatapos linisan siya, no? Pahira ng uh, tubig yung loob, kailangan matanggal yung ating uh, uh, tawag dito, kailangan matanggal yung ating uh, uh, mga tawag dito, mga mga concrete sa loob, no? Dahil kinabukasan, pag gumagawa sila kinabukasan, ayan, no, kung, kung makikita ninyo, ayan, no, napakadumi, okay? Ayan, basa pa yung uh, simento, mas madali pang uh, linisan kasi basa pa ang simento at saka uh, tawag dito, yung mga buhangin. Ayan. So madali na lang siyang lilinisan. Okay? Pero pagka ano na yan, pagka matuyo na yan, no, ang hirap ng tanggalin yan. So kailangan mo nang gamitan ng uh, tawag dito, yung palitada, no, uh, kikiskisin mo siya, no? Mahirap na siyang uh, linisan. Pero pag basa pa, ayan, katatanggal lang kasi nila niyan. Ayan, no, tinatanggal po nila yan. Ayan, tinatanggal kasi ito yung ginagawa nila ngayong maghapon, no. Ayan. So dahil kulang sila ng uh, matting art, kaya ang nagawa nila apat na bags, no? Four bags lang na fence concrete post yung ginawa nila ngayong uh, araw. Okay? Ayan. Four bags lang yung ginawa nila ngayong araw. Dahil uh, tata, na, na, na ano sila, na naubusan ang tawag dito. Naubusan ng, ayan, dami nating uh, mga stock natin ngayon. So naubusan sila. So balik tayo dito sa ating paglilinis ng molder. Ayan. So madili, mabilis lang siyang linisan dahil nga ay uh, ano pa siya, tawag dito, basa pa siya. So bukas ng umaga kung gagawa sila ulit, ang gagawin na naman dito, maglalagay ng use oil, no? Pinapahira ng use oil, no? Pinapahira ng use oil. Madali lang tanggalin dahil basa pa siya.
Ayan. Dali lang tanggalin. So nandito lang tayo, no, sa ating uh, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch. Ayan, follow na po kayo dyan. At saka sa ating uh, uh, sa ating Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Balulang Branch. At saka sa ating personal uh, Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior Sa ating YouTube channel naman, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products. Sa ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand. Ayan, at saka sa ating isang Facebook page, Triple A and F Coco Lumber. Ayan, so follow na po kayo para mayroon kayong idea, no? Marami kayong uh, idea. Marami tayong mga uh, mga pakulo uh, regarding dito sa ating uh, concrete products. So nagbibigay tayo ng mga tips, ratio, buhangin, lahat po ng mga technique na quality na mga gawa. Ayan po ay binibigay natin. Sinishare namin sa inyo. Okay? Sinishare po namin. Fence concrete post, dragon fruit post. Ayan. So yun po ang ginagawa nila. Okay? So follow po kayo sa ating uh, sa ating ating Facebook page saka sa, sa ating YouTube channel. So madali lang.
Tigab gapon busog bay.
Napakadali lang uh, ito linisan.
Tigab kang.
Ha?
Tigab gapon ko.
Ano man?
Busog man.
Ya, busog day mo, nang snack day mo.
Naglangit.
Okay? So yan po mga idol, no? Uh, mahina po yung aming uh, binta ngayon mga idol, kaya nag-snack kami ng hangin ngayon. <laughs> Wala kami wala kaming uh, snack ngayon dahil uh, matumal yung aming uh, tawag dito. Matumal yung aming uh, business. So inshallah, no? Inshallah, uh, bukara. Ayan. Bukas, ayan. Sana marami tayong binta bukas. Okay? So yun lang po, no? Paulit-ulit natin uh, sinasabi sa inyo. Pagkatapos gamitin ng ating molder, ito po ay lifetime na gamit nyo na po ito, idol. Huwag lang ninyong pasagasaan ng ng pison or pasagasaan ng mga sasakyan. Hindi masisira ito. Lifetime na gamit. Paano masisira yan, no? Napakakapal. Ayan, no? Tingnan niyo yung plate. Ang kapal ng plate, three millimeters po yung standard size ng uh, plate natin. Paano po masisira yan? Napakakapal. Inaapak-apakan nga nila yan. Tingnan niyo pag sila ang nagbubuhos ng uh, concrete post or dragon fruit post, ayan, inaapak-apakan nila yan. So hindi na po masisira yan, no? Hindi masisira yan. Talagang lifetime na gamit nyo na po yan. Lifetime na gamit nyo na po ito, mga idol. Ayan.
So ito, yung parang nakikita niyo na parang kawali, diyan sila nag uh, nagbubuhos, no? Ayan, diyan sila nagbubuhos. Diyan po sila gumagawa ng uh, diyan po sila nagtawag dito para lahat ng ating simento, buhangin. Ano po? Sa inyo, kuya? Unsa nga balas? Painsan ningon nani? So, ganun lang po mga idol, no? Screen na kuya, three fourth ana nga bato pa ubos mo na yung mga ipangimo na mo poste. Screen sa niyan, three fourth na bato pababa, yan ang kasama niya.
Pila imong sako ni? Ilang sako nimo?
sixty ang sako sa screen sa natin.
Lagi, magkano ka lagi?
Pila ka sako?
Pareha ra dito kay presyo, dito na lang.
Mm. Ayan. Screen sand yan kuya, yan ang mga ginagawa namin na poste, culvert, hollow blocks. Ayan. So, yan lang po, no? Para kinabukasan mga idol, ang yan po ang tips natin, no? Napakaganda pong tips yan. Bakit? Dahil bakit uh, hindi bakit ay makinis yung ating gilid ng ating uh, uh, concrete post? Dahil nilalagyan natin ng use oil. Nililinisan natin araw-araw yung ating molder. Yan po ang pinaka-technique at pinaka-tips ko sa inyo sa molder natin. Talagang napakaganda at matibay, no? Pag maganda ang molder ninyo, maganda din ang quality ng uh, gawa. So, here we go. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Ayan.